Sinimulan niya ang kanyang propesyonal bilang associate sa Ponce, Enrile, Cayetano, Bautista, Picasso and Reyes Law Offices, bago tuluyang sumapi sa Picasso, Buyco, Tan, Fider, Santos and Lee, isa sa mga pinakamalaki at pinakaprestihiyosong law firm sa bansa. Sa loob ng halos apat na dekada ng kanyang paglilingkod, umangat siya bilang senior partner at ngayon ay of counsel ng naturang tanggapan. Bilang dalubhasa sa corporate law, securities, mergers and acquisitions, banking at finance, pinangunahan niya ang mga Jollibee Foods Corporation at Pilipinas Shell Petroleum Corporation. Siya rin ang corporate secretary ng ilang publicly listed companies tulad ng Vista Land and Lifescapes Incorporated, Vista Rate Incorporated at Villar Land Holdings Corporation, at direktor ng Fine Properties Incorporated, Bulacan Water District at Bulacan Water Company Incorporated. Ang kanyang kahusayan ay kinikilala sa pandaigdigang antas. Sa loob ng walong magkakasunod na taon, mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-five, siya ay kabilang sa The Philippines Top one hundred Lawyers ayon sa Asia Business Law Journal. Siya rin ay kinikilala ng mga prestihiyosong publikasyon tulad ng Chambers and Partners, I F L R one thousand at Asia Law. Higit sa kanyang mga propesyonal na tagumpay, siya ay patuloy na naglilingkod sa kanyang pamayanan. Bilang Pangulo ng Kabisera Incorporated, siya ay aktibong katuwang ng National Historical Commission of the Philippines, kung dalawampung taong pagsilang ni Goyo. Gayon din, siya ang may akda ng unang mapang kalinangan ng Bulacan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, higit na napayabong ang pagpapahalaga sa lokal na kasaysayan, wika at pamana ng Bulacan. Siya ay tunay na sagisag ng kagalingan sa batas, pamumuno sa propesyon, at malasakit sa bayan. Sa kanyang karunungan, katapatan at dedikasyon, kanyang pinatibay ang pundasyon ng batas pangkorporasyon sa Pilipinas at patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Atin pong palakpakan ang Gawad General Gregorio H. Del Pilar sa larangan ng batas pangkorporasyon.
Talagang anak ng dakilang bayan ng Bulacan. At para po sa muli po, ang tumanggap po ng Gawad General Gregorio del Pilar sa larangan ng Batas Pangkorporasyon, Abogado Encarnacion Gemma M. Santos.
At
Banggitin ko po ang aking maiksing pagpapakilala sa kanya. Uh, nung ako po'y nag-iisip kung paano ko po ipapakilala ang ating gagawaran ng parangal, tatlong bagay yung naisip ko. Ano po yun? Si General Goyo, isang magiting na general. Pangalawa, si General Goyo, isang mahusay na leader. Pangatlo, si General Goyo, isang modelong huwaran. Naniniwala po ba tayo doon sa aking mga nabanggit? Opo. Paano ko po inalintulad si Profesor sa mga natatanging, uh, mga katangian po ni Gregorio del Pilar? Una po, magiting na heral, general, si Profesor um, Encarnacion Emilia Santos Yap ay ang kasalukuyang Vice Chancellor for Research and Extension ang siyensya at akademya para magbigay ng solusyon na makakatulong upang mapalakas ang kabuhayan, mapangalagaan ang yamang dagat at mabigyan ng seguridad sa pagkain ang bawat daan sa Pilipinas na nagbibigay solusyon sa mga hamon at pagsubok sa ekonomiya, kapaligiran at kalikasan. Alam niyo po, ang, siya po ay produkto ng General Gregorio del Pilar Elementary School, Batch nineteen seventy, Bulacan Academy, Batch nineteen seventy-six. Bago pa man siya maging isang licensed uh, fisheries professional, siya ay nagtapos ng cum laude in B S Fisheries sa University of the Philippines, Diliman. May Master of Science in Food Science sa Cornell University sa New York, United States of America. Emilia M. Santos Yap mula sa Barangay San Jose.
sa kumakatawan po kay Profesor Encarnacion Emilia M. Santos Yap na si Abogado Encarnacion Gemma M. Santos. Gawad General Gregorio H. Del Pilar twenty twenty-five, ito po ay pinagkakaloob kay Profesor Encarnacion.
Unfortunately, may sakit na siya noon. Tuloy-tuloy yung sakit. Ah, bumalik siya sa Iloilo, tapos kaninang umaga, uh, pagtitipong ito ng parangal sa mga uh, tumanggap ng Gawad Goyo twenty twenty-five. Maraming salamat.
And muli, and muli po maraming salamat. Palakpakan po natin ang mga tumanggap ng Gawad General Gregorio H. Del Pilar. Muli, pagbati po sa bawat isa. Sa pagkakataon pong ito, malamang napanood niyo po ito sa Facebook. Tama po ba? May napanood po ba kayong video sa Bulacan Tourism? Tama po. At ngayong gabi, igagawad na po natin ang pagpaparangal sa tatlong barangay na nag-uwi ng ten thousand pesos. At para po sa first prize, sila po ay mag-uuwi ng fifteen thousand pesos. Mula sa barangay Barangay Pitpitan! Nakita po natin, naririto po si Kap Kapbong mula po sa Sangguniang Barangay. Upang tanggapin po, inaanyayahan po ang uh, kapitan. Sila po ay mag-uuwi ng ten thousand pesos. Barangay! Barangay San Jose! Meron po bang representative? At ang champion para sa filmmaking contest ay Barangay! Barangay! Barangay San Francisco! Kung mayroon pong uh, mula sa Sangguniang Barangay, ito po, Sangguniang Kabataan, thousand pesos. Kung gusto niyo pong mapanood ang kanilang video, ito po ay uploaded sa official Facebook page ng Tourism. At mamaya pong mapanood. Muli po, pagbati po sa mga nagawaran sa Filmmaking Contest at sa Gawad General Gregorio H. Del Pilar. Ngayon po, syempre, sa bayan ng Bulacan, hindi pwedeng hindi maramdaman ang diwa ng Kapaskuhan.
Ayan, hello po, isang magandang magandang gabi, bayan ng Bulacan. Parinig naman po ng malakas na palakpakan! Ayan, tama nga partner, at sa diwang ito,
Sa diwa pong ito, sama-sama po nating sasaksihan ang pinaghandaan po ng pamahalaang bayan ng Bulacan sa pangunguna po ng ating Mayor Vergel C. Meneses. Hindi po syempre sapat na sa plaza lang maliwanag mamaya, kailangan mula crossing hanggang Bagong Bayan!
wow! Palakpakan naman po tayo dyan. Kaya ngayon,
Sabay-sabay nga tayo bumilang, sabayan nyo kami! Six, five, four, three, two, one! Maligayang Pasko, Bayan ng Bulacan!
wow!
Grabe, partner. Ayan!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Muli po, pagbati po ng maligayang Pasko mula sa pamahalaang bayan ng Bulacan sa pangunguna po ng ating punong bayan, Vergel C. Meneses. At syempre, partner, sa inisyatibo ng ating Honorable Veronica Ronnie Meneses na head po ng Committee ng Tourism.
Yes, tama ka dyan, partner. Ayan, damang-dama na po natin ang Kapaskuhan!
At syempre, wala pong iwanan dahil maya-maya lamang ay uumpisahan natin ang gabi ng Kabataan! Muli, maligayang Pasko, Bayan ng Bulacan!
Yeah! Ayan, maraming maraming salamat. Ay,
Handa na ba kayo mamaya? Kumusta si Jopay?
nako, sino dito ang excited ng makita ang Mayonnaise? Ayan na, wait lang po. Isang pa.
Samantala muna po nating pinuputol yung ating po programa dahil maya-maya lamang po ay mag-uumpisa.
Buhay rin siya sa bawat pawis at sa bawat